Dahil malapit na akong bumalik sa dagat guys at may mga natira pa akong chocolate kaya ipapamigay muna natin to for today's video. Ako nga pala si Kalbong Seaman TV, isang marino sa barko, pagdating naman sa lupa, delivery boy, let's go! So ayun na nga guys, ito pala yung tinatawag ko na chocolate na may kasamang shoutout. Kailangan ko na pala tumahatid sa ating mga followers bago pa ako bumalik ng abroad. Sheesh! Medyo marami pala tayong bibigyan ngayon at take note, bawal mang Indian. Pagdating naman sa delivery, no problem. Si Kalbong Seaman TV na mismo pupunta sa mga bahay nyo, Omsim! At kung busy naman kayo sa trabaho, yung kalbo na rin yung mag-a-adjust. Sabihin nyo lang yung address and I shall return, este I'll be there, oh she! Kaya nilagyan ko na kagad ng maraming yelo yung ating top box para makasimula na tayo ng delivery.
Ito yung yelo natin guys. Lagay lang natin yan dyan. So yan, ganyan lang yan guys. Lagyan natin yung mga chocolate natin. Let's go!
O, ganun lang kadali guys, para mapanatiling fresh yung ating chocolate. Nakakahiya naman kung ibibigay ko sa inyo ng tunaw. Tara, biyahe. Unang bibigyan, wala talagang takas. Pinuntahan ko na sa pinagtatrabahuhan.
Pababa na raw siya ng building guys.
Bigla na lang napakamot sa ulo yung kalbo. Ang tanong, saan kaya dito? Eh, ang dami nito. Alright!
Pababa na raw siya ng building. Hindi ko lang alam kung saan siya nagtatrabaho.
Ayun, naispatan ko na yung unang bibigyan guys. Nakakulay green. Hintayin lang natin makalapit si kuya. Tanungin natin yung pangalan at shoutout na rin. Sheesh!
Sir, anong pangalan mo, sir?
Kirby.
Kirby, baka may gusto kang shoutout, sir.
Shoutout sa misis ko.
Anong pangalan, <laughs> sir? Baka...
Eva.
Eva.
Ayun, shoutout pala kay Ma'am Eva, galing kay Sir Kirby. Oh, she! Wala nang teka-teka guys, kinuha ko na kagad yung chocolate para maibigay na natin kay Sir Kirby. Sabay konting tsikahan guys kung anong mga step para makasampa sa barko at nagpasalamat na rin si Kalbong Seaman TV sa walang sawang suporta. Oh yeah! Okay, pagkatapos kay Sir Kirby, sunod na door-to-door delivery, isa namang mamshi. Eh, napakaangas par, binigay ko na kagad yung chocolate guys, sabay-sabi ko sino gustong i-shoutout.
May gusto kang shoutout, ate?
Yung asawa ko po doon sa trabaho, si Tete.
Shoutout pala kay Sir Tete na nasa trabaho, oh yeah!
Yeah. Sige po.
Sunod na pupuntahan guys, nasa trabaho ulit, nasa construction.
Guys, nandito tayo sa construction site. Itong chocolate ko. Isang pang... <laughs> Ate, may gusto kang shoutout.
Shout out kila Gege. Hello.
Ayan, shoutout.
Pagkatapos mabigay yung chocolate guys, mukhang mapapalaban ako sa next na bibigyan. Inabot na ng gabi si Kalbong Seaman TV, napunta pa nga ng Taguig. Sheesh!
Matagal ko na palang followers itong pupuntahan ko guys. Talaga namang napakasolid nito kay Kalbong Seaman TV, ang bumangga, giba. Eto pala si Boss Leric guys, kung hindi naka-heart, naka-comment sa mga video natin yan, walang patawad. Kaya binigay ko na kagad yung chocolate, sabay shout out. Eh, napakaangas par. Ayun lang, malakas yung sound trip ng kapitbahay, baka makopyright, kaya ako na lang yung mag-shout out. Shout out pala sa mga magulang ni Boss Leric, pati na rin daw sa kapatid niya. At special mention, pumapag-ibig para daw sa girlfriend niya. Kay Andrea Nicole Corpus, ikaw na girl, oh she! Meron pang natirang chocolate guys at kahit inabot pa ako ng gabi, masaya naman, alright!
Meron pa tayong dalawang plastic.